Ito, oh, kwan yan, may malunggay yan, may tanglad yan, merong tinik ng bangos. Matutuwa na naman si Muning dito. Uy, ayan mga idol, kain po tayo. Wala pong biyahe si Lolo Jon ngayon. Happy Family Day ngayon. Alas 3 lang po ang pasok ng mga opisina. Oh, pero may baon kasi tayo mga idol. Yan. Mga hindi pa po kumakain, kain po tayo. Share out po sa mga kaibigan, kumpare natin na nagsishare ng ating video. Pare Randy Abaka ng Sagapan. Share out po sa inyong lahat mga idol. Ito po yung aking nilutong masarap to. Eh, may tanglad. Oh, mainit. Pinakuluan ko siya sa tanglad mga idol. Ayan oh, malunggay. Sus, grabe. Tapos meron tayong ulo ng bangus. So, matutuwa na naman si Muning dito. <clears throat> Kasi, maraming tinik. <laughs> So, kain tayo mga idol. Mga alon! Paul, sabaw! Halika, halika, ako ang sabaw. Ha?
Bumili po ako ng ano, yung kupas.
Halika para matikman mo tong Matikman mo tong ano.
Gatas. Ngayon na lang po. Hindi na natira.
Ayan oh.
Po ng tiyan ko. Ay! Bakit ang laki?
Kaya nga eh.
Grabe naman yan. Pangkalahating kilo naman na yan.
Kain tayo oh.
Pangkalahating kilo naman yung bangus.
Siya.
Ay, naglat siya.
Halika na. Halika na to. Ito ang tasa.
Ate, wala. Kaya lang po pinatira.
Ito yung sabaw niya, maya-maya natin higupin at mainit. Ayan. Iasog natin ganan para yung sabaw pupunta dito. Ah, okay, kalsuhan ko siya. Yan. Yun. Ala. Ayun. Ayan, oh. Kain po tayo mga idol. Init. Mainit po. Bagong luto po kasi eh. Ayan. Ang sarap mga idol. Malunggay natin, oh.
Kusa na siyang kumalas doon sa may tangkay, mga idol. Napakadali lang kalasin, mga idol, pagka nalaga ng husto. Wala. Kain po tayo. Masabawan yung asin ko, ah. Ang sarap, mga idol. Malasang malasa. Ikaw naman, Muning, eh. Maghintay ka naman, Muning, ah. Bigyan nga muna kita dito. Ito. Ayan, ah. Saka muna. Ang gulo mo, Muning, eh. Marami na pang ulam dito mamaya sa akin. Ang dali lang hagudin, mga idol. Oh. <clears throat> Laki ng isda eh. Wala yung mga kasama ko, mga idol, nagsipagbiyahe. Usually, sunod-sunod ang mga biyahe namin dito, mga idol, hindi lang ako. Ang dami na nagre-request ng service. Yung college po yan.
Baga, pagka ganito, tsamba po na walang biyahe. Bukas, biyahe na naman tayo ng Tarlac. 2 days po tayo doon. Ang sarap. Pag ganito ulam, mga idol, eh, mahirap pagsawaan eh. <laughs> Ganda ng pagkakalambot ng malunggay. Kain! Kain tayo. Bago sa sabaw, pre.
Natatapos na ako.
Ito yung inihaw nung nakaraan. Tinabi ko lang sa ref, mga idol. O di siya kung pansahog-sahog sa gulay. Ang laki na pakinabang. Shout out po sa mga mahihilig sa gulay. Yan. Asin bitsin lang po yan, mga idol. Malunggay. Ang sarap ng sabaw niya, mga idol. Talagang malalasahan mo talaga yung isda. Malunggay, tapos yung tanglad.
Kahit madalas ganito ulam mo, mga idol, hindi ka magsasawa. Eh, talagang ano eh. Masarap talaga, mga idol eh. Alam niyo naman ang ulo. Malasang malasa yan, mga idol. Okay, magkarerahan kayo. Itong ating mga rider eh, kala nila ganun lang ang mamaya na aksidente kayo dyan. Wala namang masamang patakbo ng matulin. Pero kung makakadamay pa kayo, eh wag naman po sana. Yeah. Hindi naman highway yan. Kung makapagpatakbo ng matulin na. Kala mauubusan ng daan, ano? Nung araw, ganyan din ako eh. Harurot dito, harurot doon. Bandang huli, wala din. Sablay din ang lahat. Matulin, matulin ang tunog. Okay, masarap pakinggan, ah. Lalo na pag alam mong nabibingi na yung mga nakakarinig. <coughs> Subukan ko nung araw eh. Kumbaga, tapos na ako sa henerasyon na ganyan. Yun, may paglaro sa apo yan. Ang sarap, mga idol. Malunggay lang at saka Ah, inihaw na isda. Sarap. Tira-tira. Ang dali naman na ah. Ang dali naman na muning ah. Ah, sarap mga idol. Nag-imas. Ah, paano? Thank you, Lord. Maraming salamat po sa masarap na pagkain. Bye-bye. Kuning! Psst, ah, dito. Dito. Oh, kwan yan. May malunggay yan, may tanglad yan. Merong tinik ng bangos. Pagbubutihin mo. Oh, gusto ko sa mga ilang linggo lang, buntis ka na naman ha. Magpakarami ka.